Panibagong araw at panibagong buhay Canada na naman, mga kamamaw. So nakita niyo naman ang suot ko. Ginamit ko na yung binili nating jacket from Costco. Para kahit paano eh, maprotektahan natin ang sarili natin sa lamig na padating. So mga kamamaw, ito nagsisimula na siya actually. Medyo nag-aano siya, mga kamamaw. May snowfall na siya. Yan, nakikita niyo naman sa dashboard natin. Yan mga kamamaw, yung mga bagay na hindi natin mapipigilan. Talagang darating at darating tayo sa point na magiging tag-init, magiging taglamig. So ito na, ang mahalaga mga kamamaw is na ano natin, napapaghandaan natin yung mga bagay-bagay na sakaling dumating mga ganitong pagkakataon ay handa tayo. Like for example, yung mga damit na sinusuot natin. So iba pa rin kahit paano ay makaiwas tayo sa sakit. So sabi ko nga sa inyo, may mga bagay tayo na hindi natin mapipigilan. Pero may mga bagay tayo na kaya nating mapaghandaan. Katulad niya, nagpapasalamat ako, may mga pagbabago, merong hindi nagbabago, katulad ng mga panahon, hindi nagbabago yun talaga. Ay, nagbabago yan pero hindi na natin kayang pigilan. Pero yung sa atin mga kamamaw, yung mga pagbabagong, what I mean, from myself, may mga kamamaw, nagpapasalamat ako doon sa mga blessing na dumarating. And then yung like for example, last year, nagiging sakitin ako ngayon, kahit paano, hindi ko na na-experience yung mga na-experience ko last year na parang hinihika pa ako. So doon ako nagpapasalamat. Yun yung mga bagay na ano natin, na-avoid natin. Kaya nagpapasalamat ako sa taas. So today is Sunday and it's a Thanksgiving mga kamamaw. So it's holiday actually, ang start day namin is tomorrow, Monday. So di ko lang alam kung ngayon ang Thanksgiving or tomorrow. Pero bukas ang start day namin. So ayan mga kamamaw, ngayon holiday bukas, automatic baka walang overtime ngayon. So ay mga kamamaw, kaya parang sabi ko sige mag-vlog muna si kamamaw dahil usual kung mag-overtime tayo, abutan tayo ng 2:30. Anong oras pa tayo makakatulog pa nag-edit tayo ng vlog, di ba? So ito na, inano ko na yung pagkakataon natin para kahit paano makapag-vlog ako. So ito na yung usapang Canada na ito na pagdating na yung taglamig, ano ba yung mga dapat nating paghandaan, ano ba yung mga dapat nating iwasan. Kaya ito, makinig kayo sa vlog. Let's go! Mga kamamaw, drive na tayo. Kwento-kwentuhan tayo habang ako ay drive. Actually, no, <laughs> natatawa si Mrs. nung sinuot ko tong ano, sinuot ko tong ating ano, hindi snow na bintana ako eh. Nung sinuot ko tong jacket, para daw ako si Jollibee kasi nga makapal eh.
Ay kaganda naman. Kaya sinuot ko siya ngayon. Total naman medyo malamig ngayon. Subukan natin. At the same time, dala na rin ako ng hanger ko para iwanan ko na to sa locker ko. Para for the meantime, para hindi na ako ganito lagi pagpasok tsaka pag usual, ganun ang ginagawa ni Kamamaw eh. So ngayon ay iwanan natin yung jacket. Tapos kung ano na lang yung jacket na suot ko, yung suot pa akong jacket. Suot ko rin yung pants. Titingnan natin yung lamig ng pants. Hindi ako naglagay ng jogger na panloob, ano lang, shorts lang. Titingnan natin kung yung ano na kasi may marang may thermal ano to eh. Titingnan natin kung kakayanin niya yung ano. Usual dun sa freezer pag pumapasok kami, nandun yung pinakamalamig na area. Doon ko malalaman kung papasok. Maganda to. Kagandahan ito nga, kaya ito mga pinili kong ano, hindi naman siya tela ba tawag dito kasi medyo parang parachute eh. Yung mga pinili ko mga kamamaw, sakaling katulad yung nag-i-snow, mabasa man o mabagsakan man ng snow, ay hindi mababasa yung suot mo. Yun ang nagpapa, ano kaya minsan parang nagkakasakit tayo dahil ano nga eh, nabasa ng katulad ng ganyang ulan, yung snow na yan, natutunaw yan eh. So mababasa jacket mo, tapos biglang papasok ka sa malalamig, doon ako tinatamaan ng sakit ng mga nakaraan. So kaya yan yung mga pagkakamali natin dati ay tinatama ko na. So ayun nga pala mga kamamaw, yung pagkukwento natin, ano ba yung mga dapat natin paghandaan o mga dapat natin pag-ingatan pag ano, pagpadating ng winter. Siyempre number one mga kamamaw, usual niya mas magandang bagay na paghandaan mo pag winter is yung mga grocery mo. Kasi may mga times mga kamamaw na biglang bagsak ang snow, kahit sabihin mo may sasakyan ka, napakahirap sumabak na maglalabas ka. Although lumalabas ka naman kasi syempre pumapasok sa trabaho, pero syempre maiwasan mo, mas mabawasan mo yung paglabas-labas mo ng bahay. Lalo pag winter time is mag-imba ka na ng pagkain. Kung may extra ka naman talaga at kaya mo naman, mag-imba ka na ng pagkain mo. Dahil malaking bagay mga kamamaw, pag taglamig, hindi ka na kailangan lumabas at hindi ka magugutom sa loob ng iyong bahay. So ayun, maganda yung mga number one na inaano natin. Yung ano pa, number 2, yung mga pananamit mo. Yung mga damit mo na dapat mong suotin na siguradong secured ka pagdating ng winter time ay hindi ka lalamigin sa labas. Make sure na makapal ang mga suot mo. Ihanda mo na agad kasi usually dito kami, ang diskarte namin, tinatago namin lahat ng pang winter namin sa winter dahil pag summer time tinatabi namin yan. So ngayon lahat nilalabas namin, even yung mga boots, yung mga lahat ng mga makakapal na jacket, yung mga winter coat, ay nilalabas na namin lahat yan. So lahat ng mga pang summer na outfit na ginagamit namin, yun naman ang tinatago namin para kahit paano eh, makatipid tayo sa space. Kasi sa totoo lang, pag nilabas mo lahat-lahat yan, naku, wala ka nang paglalagyan sa closet mo. Kaya dapat meron kang parang bodega na pinagtataguan. Ganun ang dinidiskarte namin. Pero syempre yung mga luma na parang hindi na natin ginagamit. Usual ang ginagawa ko is pag may mga dumarating tayo na ano, total hindi naman bulok pa yung damit. Actually, kumbaga ba, pwede pa naman gamitin. Pag may mga dumating na mga kababayan natin Pilipino dito, ganun ang ginagawa namin. Pag may nag-message sa amin, ganun, dinodonate namin. Siyempre kahit pa paano yung makapagsimula sila, galing sila sa Pilipinas, matindi ang gastos na ano nila, tas wala pa silang sinusweldo dito. Ang ginagawa namin is pinapamigay namin doon sa mga kababayan natin para kahit paano may magamit silang damit. So ayan, magandang bagay din yun na ano inyo. Ano pa ba yung ingatan nyo? Ayan, katulad niyan, dapat magpa-flu shot kayo. Magpa-flu shot pagpapapalit na ng ano, ng tag dito, ng weather, mas maganda naka-flu shot kayo. Usually dapat talaga katulad niyan, may mga kababayan tayo, dapat alam nila to eh. Yung mga papunta pa lang dito galing Pilipinas, maganda magpa-flu shot na kayo sa ano, sa Pilipinas pa lang, para pagdating niyo dito hindi manibago yung katawan niyo sa weather. Yun ang minsan nagiging problema kasi unang dating pag galing sila Pilipinas, nagkakasakit agad sila. So ayun, magpa-flu shot kayo mga kamamaw para maiwasan yung magkasakit. So kami din ganito. Kaso ang alam ko November ang flu shot dito eh. May libre flu shot lagi kami dito. So syempre sa una, pag pinlu shot ka, mararamdaman mo magkakasakit ka talaga eh. Kasi walang sablay yan eh. Ilang taon na ako nagpapa-flu shot yearly, every time na tinake ko yung flu shot parang nilalagnat ako. Kaya dapat talaga paghandaan mo rin para maiwasan mo umabsent. Pero kung talagang tinamaan ka, eh, wala tayong magagawa doon talagang ano kayo. Pero after naman nun, ibig sabihin effective yung gamot na naibigay sa'yo. So after nun, okay na yun. Pag na-flu shot ka na, ano ka na, secured ka na. Pero syempre, ingatan mo pa rin ang katawan mo. Nasa kalusugan mo pa rin yung paano mo iniingatan ang katawan mo. So yan ang mga bagay na dapat yung malaman pag ano pa winter time na. Yan, isa pa, yung mga dahon-dahon sa backyard. Usually pag fall yan, bagsakan lahat ng ano, mga dahon dyan. Ang dami yan. Even sa bahay namin, marami ngayon. So yun ang pinaka, mas magandang gawin nyo is tanggalin nyo na agad hanggat maaga. Huwag nyo nang hintayin magpa, katulad yun, nagpa-winter pa. Ako sa linawalis ko na lahat nung sa amin, lalagay ko na lang sa plastic. So ayan, huwag nyo kalimutan yun. I-plastic nyo na agad, i-bag nyo na agad, i-secured nyo na agad para at least pagdating ng spring, hindi mahirap maglinis. Usual kasi pag nabasa yung mga dahon na yun at nag-frozen na siya, ang hirap kalaykayin. Tsaka napakahirap maglinis ng backyard. Ayun, number one yun, napakahirap maglinis ng backyard kapag hinayaan nyo siyang malaglag tapos sa spring mo pa kukunin. Kaya yung pinakamagandang bagay na gawin nyo, tanggalin nyo agad yung mga dahon-dahon para at least kahit paano eh, makasave kayo ng oras at syempre hindi kayo ma-stress sa susunod na taon na pagdating ng spring. So yun yung isa sa mga bagay na dapat nating paghandaan. And at the same time, ano pa ba yung pinaka-importante mga kamamo? Syempre ang pinaka-importante sa lahat ay yung maalala mo yung mga loved ones mo sa Pilipinas. So You know, parang ano tayo, eh, yung kala mo sa mga padala, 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 wala, hindi pa tayo dumarating sa ganun, mga kamamaw, pero eventually, hopefully, sana mapansin tayo balang araw, di ba, bilang tag dito, bilang sa larangan ng pagbablog. So ayan, syempre huwag mong kakalimutan yung mga magulang nyo, yung mga, hindi naman lahat bigyan nyo. Kung ano lang yung kaya nyo, yun lang ang ibigay nyo. Ang mahalaga, maalala nyo sila at mapasaya nyo sila ngayong Christmas season. So yun ang pinakamagandang bagay na pwede natin gawin. So ako, balak ko na talaga nakaano talaga yung yearly, nakaano sa akin yan. Basta ako, kung ano lang ang kaya ko, yun lang ang nabibigay ko. So yun yung mga bagay na dapat natin gawin katulad niyan. Kaya ako nasabi yun sa mga vlog na to kasi every time na pumapatak tong snow na ito is parang gano'n ang naaalala mo eh. Naalala mo agad Pasko, Christmas season. Ayun, pagkatapos na itong Halloween season, automatic na yan, dire-diretso na yan from January to February. Naku, yun yung mga pinakamatitinding lamig dito sa Canada. Yun yung mga dapat mo paghandaan talaga na grabe, dapat may dala kang pang-charge ng baterya mo. Ito, malalaman ko, mapapalaban tong baterya ko. Pero naayos naman na yung problema dito sa kanyang nakaraan. Pero we'll see, di natin alam kasi ang baterya ito parang tig almost 200 lang ata itong presyo na to. Merong nagsasabi din, mas maganda gamitin mo yung pala yung baterya ng sasakyan. Mas maganda, may nagpayo sa akin na ang bilhin mong baterya ng sasakyan, yung mamahalin na. Yung mga mamahalin, like for example, mga 300 to 400 datang baterya, yun yung kahit na hindi ka na magsaksak, kung luma yung sasakyan mo, hindi mo na kailangan magsaksak o mag-plug in pa para lang mapainit mo yung baterya mo at ma-start mo pag aalis ka na, lalo pag galing ka sa trabaho. Yun mga ganda daw talaga, long lasting daw talaga kasi sa bibili ka ng mumurahing baterya ng sasakyan, eh hindi siya tatagal, baka swerte na yung 2 taon, bibili ko ulit. So it means, kung i-convert mo yung 300 plus doon sa almost 200 na baterya mo, which is yung sa akin naman, kaya hindi ko pinalitan. Mula nung binili ko kasi ito, mga kamamaw, pinalitan na mismo. Galing Costco pa yung baterya na ito. Binili na mismo nung may-ari ng sasakyan bago niya ibenta sa akin. So kaya hindi ko na siya pinalitan. So far sa ngayon, nagka-problema lang siya nung pinalitan tong screen. So ngayon hindi naman siya na nagkakaproblema na from nakadirekta sa baterya yung screen natin, dinirekta na niya mismo sa makina. Kaya pag binuksan ko, doon pa lang mag-i-start yung audio natin. Kaya so far, hopefully, walang mangyaring aberya dun sa ating baterya. So ayan, buti nahabol pa natin yung sa baterya. Tapos yun pala, mga maintenance ng sasakyan. Mas maganda is ma-maintain mo na habang wala pang winter. Dahil pag dumating ang winter time at lumabas lahat ng mga problema yung sasakyan, napakahirap magpaayos ng sasakyan.
Although kung may kakilala kang ano, mas maganda. Kaso nga lang, ang point ng aking kinukwento is yung pwesto. Kasi napakahirap kumilos, mga kamamaw, kahit sabihin mo may garahe pa yung gagawa niyan, is iba pa rin yung galawan mo kapag tuyo pa yung kalsada kaysa dun sa talagang winter na, di ba? Napakahirap. Maraming bagay na hindi natin nakukuha ng madalian pagdating sa winter time. Dapat slow lang. Lalo na sa pagdadrive, ingat-ingat kayo sa mga, lalo yung mga bago dito ng mga first timer naka-experience ng snow, mag-ingat po kayo sa pagdadrive. Even yung mga baguhan sa pagkakakuha ng lisensya, mag-ingat kayo sa pagdadrive dahil hindi biro ang driving pagdating ng winter time. So ayun yung mga bagay na dapat nating paghandaan pagpadating na tong winter. Kung mayroon pa akong kulang na nasabi, lalo na sa mga kababayan nating matatagal na dito sa Canada, i-comment down below nyo na lang para kahit paano yung mga nanonood is marami din silang matutunan about dito sa pagdating na winter dito sa ating sa Canada. And then last but not the least, ang pinakamahalaga sa lahat, magpasalamat ka sa taas. Magpasalamat ka, maliit man o malaking blessing na binibigay sa iyo, o wala man nabibigay na blessing, o dumarating sa point na parang feeling mo nahihirapan ka na, laban ka lang, dasal ka lang sa taas dahil kahit anong mangyari, hindi ka papabayaan sa taas. Kaya palagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon. So mga kamamaw, sana enjoy niyo itong vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you, mga kamamaw!